Magandang umaga mga ka-viewers, magandang umaga sa mga Cotabateño. Nandito po tayo sa R H six Rosary Heights. So, nandito po ako sa harapan ng National Irrigation Administration. Kasalukuyan po sa dami ng mga taong nakapila dito dahil sa uh, twenty-nine per kilo na bigas na ma- mabibili mo lang ng twenty-nine pesos per kilo ang bigas dito sa National Irrigation Administration. So kasalukuyan, nakikita niyo mga ka-viewers na nasa likod ko po sa dami ng mga taong pumipila mula, hang, mula alas dos ng madaling araw hanggang ngayon po mga ka-viewers is marami pa pong nakapila dito mga ka-viewer. So nakikita niyo po mga ka-viewers sa harapan ng or sa gate ng uh, National Irrigation uh, Administration ay makikita niyo mga ka-viewers. So nakikita niyo mga ka-viewers, ang nasa likod ko po ay yan po ay pumipila ng twenty-nine per kilo na bigas mga ka-viewers. So ngayon po, pasalamat lang po sa lahat po na na-cover ng uh, five hundred uh, person na makakakuha lang ng tag twenty-nine per kilo mga ka-viewers. So yung iba po ay hindi po na swerteng bumili ng bigas ng tag twenty-nine pesos per kilo. So balik kayo Thursday ng umaga ng madaling araw para makahabol kayo sa ibibigay nila na mga number mga ka-viewers. So ngayon mga ka-viewers, nagtry po ako pumila para makita ko kung gaano o katotoo ang sina- sinasabi nila na uh, twenty-nine per kilo ang bigas. So ang available lang po ang makakakuha ng bigas is, is P W D, uh, senior citizen, um, senior at buntis po ang allowed lang po kumukuha ng bigas dito mga ka-viewers. So dalhin lang nyo po ang kanilang valid I D na pagka-senior citizens, P W D I D at um, solo parents, then pregnant, dadalhin nyo mga ka-viewers dahil ito po ay uh, tinatanggap nila para kayo po ay mabigyan ng uh, twenty-nine per kilo ang halaga ng price. So, every isang person mga ka-viewers or example, senior citizen is one I D is equivalent of ten kilos. So, magkakahalaga lang ng two ninety or two ninety pesos. So, ano pang hinihintay niyo mga ka-viewers o ano pang hinihintay niyo mga Cotabateños pumunta dito sa R H six sa N I A or National Irrigation Administration? Dito lang matatagpuan sa R H six. So, nation, along the National Highway mga ka-viewer. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusubaybay sa aking live for this morning. So, lahat ng gusto pa pong uh, magtanong, i-text nyo lang po or i-direct lang nyo ako i-message sa Facebook page ko mga ka-viewers. Maraming maraming salamat and magandang umaga. Lahat po na nakabili mga ka-viewers ay super saya nila dahil sa twenty-nine pesos na lang.